So hello po mga kalingap, welcome back po to our channel. At yan, andito tayo ngayon, kalahana po ngayon mga kalingap. At yan, may gagawin tayo ngayon. May nagpaabot ng tulong sa kanila. Bibila natin sila ng ano, ng double deck. Sabi nung nagpapaabot. Uy, grabe po mga kalingap. Ibang klase dito ngayon sa lugar nila, may kakaiba. Tingnan nyo po. <laughs> Ibang klase. Naubos na yung mais, guys. Naubos na yung mais. Nawala na lahat yung mga mais dito. Inani na. Medyo malinis na po ngayon tingnan. Malinis na tingnan. Ayan. Oh. Nakakaano ba? Parang ibang lugar na naman itong pinuntahan natin. Ah, nakakatuwa talaga. Halos palagi na lang may nagbabago dito. Every month po mga kalingap, pabago-bago ang lugar nila. So yun po. Mukhang walang tao na naman ha. Pambihira talaga. Naubos na naman ang tao dito guys. Saan kaya nagpunta ang mga chikiting? Dito po yung inano ng mais. Uy. Hello. Magandang umaga.
Ayun rin po.
Saan sila?
Pwede ba po sa ninda si Namaning?
Ha?
Oho naman.
Nandyan? Si ano, Hanalyn?
Oh, tsaka duman sa may saling.
Tara. Sinilas ka. Oh, baka matinik ka.
May
Pag ikaw natinik, sinasabi ko sa'yo.
May ho yan, sanay ho ako.
Sanay ka matinik.
Mhm.
<laughs> Ah, si papa mo.
Kaibahan po nila Lolo ay.
Saan nagpunta?
Andun. Nakuha na po yung pangki.
Nakuha na.
Mhm.
Anong klase? Ginagamit ni Hanalyn.
Maganda na. Hindi.
Ginamit ni Hanalyn.
<laughs> Hindi si Papa ho. Nagamit na nga po na kahapon eh.
Nakakahuli naman.
Mhm, nakahuli po ng isda kahapon.
<laughs> Ibang klase. Yan, so yun po mga kalingap. Ginamit na daw po yung tangki. Tangki?
Ang
Pangki. Ano to?
Tsaka ano po yan ni Kuya ako. Ano po dyan?
Kay, ay, kay Bayaw to, hindi.
Kaya ako Hindi po. Dito po yung duman po kaya tito, duman po sa kabila.
Ay, oo nga pala sa may santol.
Hmm.
Ikaw saan ka galing kanina?
Hindi lang.
Hindi ka naglabas? Mapunta tayong ano eh. <laughs> Nahuli ta. Naramdaman mo?
Matay ka mo.
Saan ka baga pumunta?
Ay.
Saan ka pumunta?
Nagdita ho. Diyan ta ako makitag adita ay.
Pambihira, kalayo-layo ng pinupunta mo, ma-internet ka man lang pala.
Ay, nako kayo at babalik na tayo.
Ha?
Napagod baga kamo sa kakalakaw.
Kala ko kung nagligo ka na.
Sinusundo niyo pa ako.
Kala ko nga ginamit mo na yung pangki eh.
Ay, dahil ho.
<laughs>
Ginamit ho ni Papa nung ano, kahapon.
Kailan? Kahapon, anong nahuli?
Punta siya ilog. Isda.
Anong klase isda?
Tilapia.
Gano'ng kalaki?
Ano, mga tatlo garong muro.
Ganito kalaki o mas maliit pa dito?
Tatlo. Tatlong muro lang.
Tatlong isda. Maliit.
Hindi, apat.
Ha?
Eh kasi, apat na isda lang nahuli ni Papa.
Ano yun? Hindi ko maintindihan. Eh di tag-iisa lang kayo.
Nilalamig na kasi si Papa.
Anong oras?
Ah, mga hapon.
Matagal yun mahuli.
Ay, hindi, umaga pala.
Baka ilang oras yun inilalagay.
Eh, po yata. Hali po yata ito mahuli kasi dapat dumaan pa yung isda ay.
Matagal. Sa bagay.
Hindi, mga sagot mo yung malaki.
Aba.
Eh, kailangan nga dumaan muna yung isda para mahuli.
<laughs>
Babato yung baga ni, babato yung baga ito tapos mga sabi kami mo kukuhain din.
Alin? Baka wala kayo nilalagay na pain ay.
Hindi man po kami nakapain.
Hindi man po ito kinakagan pain.
Nadaan na lang po sila.
Kaya naman pala ay.
Binabato lang po yung papaikot.
Binabato lang.
Tapos di ba po lalangoy yung isda?
Lang isda.
Matitrap na duman.
Ay, bulok.
Ano po iniyo?
Kain na ako. Isang bayabas. Dahil pa ako ng almusal. Maligo na kayo.
Ay, di po sa amin uso maligo.
Malabas tayo.
Malabas na kita.
Malabas? Sure?
Yes.
Sigurado ka?
Mapunta tayo dun sa kay lolo mo.
Lolo. Huh?
<laughs> Taas lang.
Ta.
Malabas tapos mano tayo doon?
<laughs> Maligo nga kayo. Baka ayaw mo pa eh.
Sige, sasama.
Doon tayo sa ilog maligo.
Siyang ilog.
Eh, sila Ana Marie, sasama namin.
Hama mo.
Okay.
Natin, hindi ka na. Ay, naligo na si Maring.
Kukuha lang ako ng gamit.
Naligo na si Maring.
Yan. Ano sa tatay.
Kita na lang, kita na nila Ryan.
Ate yung sa'yo.
Ay, bibilin tayo.
Bibilin natin.
Secret. <laughs> Anong hula mo?
Makakan.
<laughs> Nakakan?
Puntahan ko lang nga.
Oo, kasi bukas na ako may pagkain.
Siyempre.
Puntahan ko lang po.
Siyempre makakan tayo. Ha?
Pati pas papa?
Mm. Alam mo lo.
Iba na naman camera ang gamit mo, kuya.
So yan po mga kalingap oh.
Ngunyan lang tayo mapunta kala Lolo. Aalis tayo.
Maalis tayo.
Dali lang, karikot ka na.
Kumayo akong larang shampoohan.
Daw.
Ito, may shampoohan ako.
Ate!
Himala.
Asa siya?
Asa si ate?
Anong pinunta doon ni ate mo? Nagano si ate mo doon? May net na baga si Papa, si lolo mo. Nahuhuli na ng isda.
Hmm?
May panghuli na ng isda. Alam mo yun?
Pangki.
Diyan ka naligo kanina? Saan ka naligo kanina? Saan kayo naligo? Diyan?
Ako dai pa.
Ang dumi oh. Parang may tae dyan. Baka may tumatae dyan.
Aray, aray ko, aray ko, aray ko.
May langgam. Maisim tayo. Sinong masama? Maisim. Kasama ka maisim?
Ay, ano ako nakal.
Ma-shopping tayo. Mag-dive ka. Mababaw yata dyan. Init.
Doon tayo sa puno.
Saan puno?
Oh.
Mainit ano? Mapahinga lang ako dito, mainit. Yan po. Mga veteran ng mga ano dito, mga bata, di nalalaglag.
Bayabas.
Uy, matalon ka. Huwag kang tatalon.
Ah, talong kami dyan.
Alam ko.
Si Kuya, si Ate Bulog, na talong yung lagi, nakakulang dito. Pang,
Mababaw yan. Pangit yan maligo.
abot naman
Doon sa pinunta namin doon, oh, nakapunta na kayo doon?
Haan.
Doon, sa malayo doon. Di ka sumama, di mo napanood yung pinuntahan namin.
Kaya man kami sa phone.
Kaya nga. Mapunta na tayo. Saan tayo mapunta?
Wala na.
Ayun oh, kunin mo yun oh. Yun oh, ayun oh. May bayabas, may kinagatan oh. Di kinain, kinagatan lang sa may ba, ano. Ayun oh.
Ibon.
Ibon. Ay.
May ang pagkain dito ng ibon.
Alam, malapit ka na pala mag-birthday.
Malamig sa talisig.
Mainit. Delikado. Masakit ang tiyan ko.
Ano yun maganda dun sa may taas ng SM.
Ano sabi mo, Ryan? Saan taas ng SM?
Yung baga kuya sa may kitaan na.
Palaruan. Mapunta tayo. Pagkakain natin na kasama tayo.
Yun ano, inism kami ng yun, inism kami ng mama mo.
Bawal lang hindi naligo, di kasama hindi naligo.
Naglaro pa kami. Pinaro pa kami ng mama mo.
Wala. Uy, wag ka dyan.
Ah, dun ako sa puno.
Maakit na ako. Dali mo lang. Kurikot ko.
Hmm.
Ano kaya?
Gusto na.
Ah! <laughs>
1, 2, 3, go!
Ayan.
Talon!
Ang bihira po. Tumalo na yung bata. Marunong po yan lumangoy. Mga veterano na yan. <laughs> Ikaw, Mare, naligo ka na? Very good. Ayan si papa mo. Ay si lolo mo.
Tara na.
Papunta na tayo. Mabili tayo ng folding bed. Joke lang. Mabili tayo ng, dati baga may nagsabi sa atin mabili tayo ng ano, nung higaan na ano.
Ayan o!
Mabili tayo ng higaan na ano, na dalawa na double deck. Maganda 'yon. Para pag natulog kayo doon, meron na kayong dalawang, may sa taas na.
Yahoo! Yahoo! Yahoo!
Maganda 'yon. Ayan si lolo mo.
Ha? Ha? Diyan na?
Tara.
Ha! Aba!
Bilis na tayo.
Ako yun. <laughs> Aray ko.
Ayan sila, oh, naligo na. Tama na yan. Bilisan nyo na.
Hindi ko naman nasa si Ryan.
Ha? Mabilis lang yan maligo.
Pag lalaki.
Ba't ang daming tao? Ay.
May kunting aswang dyan.
Kumusta? Dami tao.
Ay, do.
Ano meron?
Burnog.
Nag-ani? Kaya madaming tao?
Ano han dyan?
Baka may birthday yan dyan.
Wala.
Oh, bakit di ka nagparigos?
Puntahan na lang ito. Naligo na ako.
Oh.
Kanina pang umaga.
Dito tayo sa ano at ang init.
Doon tayo sa bahay.
Naghuhugas pa sila ate.
Oh, mag-asikaso na. Ako pagal-pagal ako, taali ako pag payubo.
Masain?
Bye-bye!
Maano ba, mahali?
Mahali
Sabi ni
Tayo tayo.
ano.
Kuya, masilong lang daw kala Lolo.
SM tayo.
Kaya nabulos lang ako nung ano.
Oh, mais-im, dalian.
Kumusta tayo ano? Nakuha mo na pala yung ano.
Oo, pa do, naglatag na ako kahapon ng ano.
Hmm?
Naglatag na ako kahapon ng pangki, naka 30 piraso ako.
Tiya, ang galing ah.
Oo, pang-ulam. <laughs>
30 piraso mga maliliit lang.
Ay, mga ganito ko Edo.
Ay, ayos na din yan.
Ganito lang talaga yun ka sukat nun.
Pang ulam-ulam lang.
May malaki naman hanggang ganito.
Ang galing.
Ka 30 piraso ako. Ay ngayon sana kaya lang uminit, sabi ko yung
Pagkasunod, masama tingin ako paano nahuli.
ay pag ano ko ay di maganda nga yung naglalalim-lalim ang ilog para isang angatan natin madami.
Ang galing. Medyo umulan pati kapon. Medyo okay-okay yan.
Sarap kahapon eh.
Lakas ng ulan pati.
Ngayon umaga, latag ako. Maagang maaga.
Hmm.
Ano? 17 piraso. Tapos tanghali at mainit. Latag ko naman uli.
<laughs>
O ay ulam namin kagabi. Oh, maganda nga eh. Kaya lang sabi ko ngayon ay tuyo na yung anuhin kong ano.
Mainit, mababaw.
Minute.
Wala ko ay doon mababaw. Puro may dala nga akong galon.
<laughs>
May sakayan akong galon eh.
Yan, maano tayo, mapa SM. May nagpaabot sa akin.
Mapalamig.
May yung dating may nangako ano eh sa akin ano na <laughs>
Mapalamig tayo, aba. Baka lagnatin ako niyan. Galing pa naman ako sa initan.
may nag ano matagal na itong ano, ngayon lang naibigay at sabi ni ano ni nung sponsor, yung nagpabigay din ng box yun.
Papa, magarigos ka na.
Ah, si Ma'am Banix.
Si Ma'am Banix. Oh.
Bait naman ng sponsor na yon.
At saka ano sabi ano, matagal na yung eh, ano nakalimutan lang siguro dati kaya ayan ngayon ibibigay.
Maraming biyaya ang ibinibigay niya. Marami sigurong biyaya ang dumadating sa kanya.
May bilhan ko daw kayo ng ano ng double decks din oh sa may inyo.
Ah, double D pa ito.
Para at least ay magandang higaan nila diyan.
Init ah. Oo, tuwan-tuwa yung dalawang bata ko niyan.
<laughs> Para at least may tipid sa space.
Maraming salamat naman sa nag-i-sponsor na yan.
Para
Sana magkita tayo ng personal at nako, kung makikita natin.
<laughs> makapagpasalamat ano.
Oo, kasi malaking bagay talaga yung Kuya Edu. Isipin mo sa ganitong sitwasyon na. Talagang,
Maganda talaga pag ano.
kasi sila ang malaki ang tinutulong. Isipin mong tulong na yan.
Oo.
Puro sa kanila at mga damit ng mga bata, andyan.
Siya nga po.
Sa haba na ng naitulong niya. Nako, talagang
Yun talaga pinakasulit na sponsor ninyo eh.
napakabait naman na tao.
Siya
Siguro talagang sobra-sobra din ang biyayang tinatanggap niyan.
Mabait din eh kaya pinagpapala.
Kasi kung hindi naman sobra-sobra, eh, magantapong ka ng pera na para lang itulong mo sa iba, hindi pwede yun.
Oo, mahirap yun.
Hindi mo alam naman yung tinutulungan mo kung talaga <laughs> doon na papunta sa maayos.
Alam naman natin kung saan napupunta pag dito sa inyo.
Kaya yun,
At lahat sa mga pinutulungan ko, sigurado po yan na talaga mga deserving yan lahat.
kaya sabi ko, ibang tinutulungan ko, hindi nakikita ng tumutulong kung ano ang <laughs> nangyayari.
Oo, at ano, ini-screen ko talaga, hindi ako basta-basta nabigay ay inaano ko muna talaga.
Bata yan,
Kay Kuya El. Kung nainot.
Sapatos naman, may sapatos sa bahay, nakalimutan ko. Ano?
Di ka mahiwalay sa kuya.
Ay, sabi ni Kai.
Suminga daan ni sipon.
Naan tayo? Ma-SM tayo. Mapalamig. Mapalamig kita. Mapalamig ng t-shirt.
Uhaw ako.
Marami naman itong tindahan. Yan. Yan po, tara na.
Oo, gala na po kami, o gala, gala ang mga taga-bundok.
Pwede na. <laughs>
Oo. Noong panahon tuwing araw ng linggo, lumalabas po talaga yung mga taga-bundok sa sinihan noon. May baon pang ano, nasa dahon ng saging. Alas 7 pa lang eh. Ngayon, ito mga taga-bundok na ito, maabutan ito, nakatayo na. <laughs>
Yan.
Pili na ko na
Ayan po, mga kalingap. <laughs> Bilad na. <laughs> Ano na? Guys, ang bilis. Ibang klase na dito. Ako. Hintayin ko sa unahan. Hintayin ko kayo doon. Bye bye guys. Right. You're excited. Pa, dyan tayo ulit sa ano ha. Diyan ang kita mo na sa ano, sa Shakey's ba yun? Yun na. Ano tayo? Kain tayo, gutom na ako.
Patingin ka na ng bag mo?
Ha?
Patingin ka na ng bag mo?
Bakit? Gusto mo ng bag?
Magpapatingin ng bag.
Bakit?
<laughs> Ano kung ano?
Nagpatingin na ako. Saan na tayo? Kain tayo, gutom na ako.
Sige.
Kain tayo, gutom na ako.
Kain na.
Uy, ate. Aray ko man. Sa taas tayo doon.
Doon, ayaw niyo doon?
Kain tayo, kahit saan.
Only rice.
Ano?
Saan may only rice?
Gusto niyo?
Saan dito, Kuya Eds, ang may only rice?
Ha? Walang unli rice dito.
Ano yun? Bakit ba
Saan tayo makain?
Hmm.
Sa taas? Saan taas? Sa kinain dati? Diyan, ayaw mo dyan? Ayaw mo dyan?
Saan? Nakapila.
<laughs> Doon.
Doon lang tayo sa taas?
Ito maganda eh.
Ako maliit na.
Sa taas.
Enjoy tayo doon.
Oh, sige.
Pero matagal doon.
Doon daw gusto ni Lolo kukuhain yung pagkain.
At yan po mga kalingap, pupunta na kami sa taas. At yan, gagamit ulit kami ng elevator. Marurunong na sila. <laughs> So yun po mga kalingap, andito na kami sa third floor at naghahanap kami ng pwedeng makainan ngayon. Yan po, si Ana Marie talaga gustong gusto lagi manguna at siya lagi ma-desisyon kung anong gagawin namin. At yan po mga kalingap, ayan, mukhang nakapili na ang batang makulit na to. <laughs> At yan, napili niya dito kumain. At simple lang ang gusto niya mga pagkain, chicken lang basta, okay na.
Yan, sa wakas, kakain na rin kami. Gutom na gutom na ang mga kasama kong ito. Kaninang-kanina pa sila excited kumain. Talaga naman, oo. Ayan, syempre hindi mawawala ang pagpunta namin sa palaruan. Excited na excited ang lahat. Nagtatakbuhan na sila. At gusto nila magpa-picture sa mascot na to. Yan, sila Annalyn, yan, si Ana Maria na po. Excited na. Problema, wala tayong pera. Paano tayo makakahulog? <laughs> Yan po mga kalingap, tapos na silang maglaro. Kaya nandito na kami para bumili ng double deck nila Hana.
Duman ako sa taas.
Oo.
Sino sa taas?
Pangalawa ako, pangalawa.
Pangalawa?
Sa pataas po ako.
Doon ka na lang sa luma. <laughs> Sa luma na lang.
Duman ka lang sa ano, kawayan.
Dito po, mabili tayo ng double deck. Nasaan na nga ba yung sa... Ayun o, doon o.
Ay, oh, Kuya Edu, nahiling ko na.
Ano yan? Bawal, bata ka ba? Sige, try mo nga.
Galang yan ah.
Di ka marunong yan.
Baliktad ka dyan. Bata pa.
Hindi kasama yan nasa taas. Hindi yan kasama, kala mo dyan. Wala. Ito, meron pa tong tent oh.
May kikyaw sa taas, wala nito may bahay.
<laughs> May bahay-bahayan pa sa taas.
Ay, ano yung kasama yung kama?
Bakit magkaiba ang presyo nito? 13. Ito medyo mas maliit ito. Ay, dito na lang siguro. Alin dyan.
Ano ito naman yung
Kasama dyan yung foam?
Ayun, oh, yung
Kasama na yan. Kasama ba yan?
Ay, kasama yung...
May foam na yan? Wala. May foam na yan kasama? Wala pa.
Ito naman yung pressure.
Mamili ka tayo. Ito, yun.
Yan ang matutulog.
Pa! Ako na! Ako lang naman ang natutulog eh.
Paano may sasit yan sa...
<laughs>
Sa akin ini lang,
Ano?
Ang mahirap na hindi magkasya nga sa pinto natin kung mahaba ang paa niyan.
tamura man ini oh.
Ay, iyo, hindi kasya sa pinto ta.
Sa pinto kasi ang iniisip natin.
Natitikal man siguro yan. Natitikal yan, oh. Nababaklas yan.
Babaklas naman pala. Saan nababaklas natin?
At syempre, bago natin bilhin, pinatry ko muna sa kanila kung komportable ba sila sa double deck na bibilhin natin. Yan po, nagtingin-tingin lang muna kami ng unan at kumot dito nila Hana.
Yun, nakapunta kami sa stuffed toy area at yan, nanggigil na si Ana Marie at Hanalyn sa mga stuffed toy nito at gusto na nila lahat bilhin at iuwi ang mga to.
Ayos.
Ayos, kuya, ayos, ayos.
Mahiga na kayo.
Mahigaan na kami, tapos mapunta ka doon, mapahingalo ka lang. Tapos mapamasahe ka na naman.
Madami na kayo. Hindi na si tatay matutulog sa labas.
Ay, Papa, duman ka na daw po.
Ayan na, okay na. Magkakagate na kayo.
Panglagay sa bintana yan.
<laughs> Ayos, oh. Nalaglag na po.
Ay, bata mang kainin.
Okay na. Ayan na po, binili na natin. Shoot na. Dalawang kutsyon.
Itong mahal.
Mas mahal pa ito kaysa doon sa babae.
Oo. Wala naman ako, mukhang
Oo, mahal kayo ni. Hindi ka naman mahal ng gamit.
<laughs> So, shoot, sige na yan, okay na yan.
pwede yata itong palitan eh.
Tama na yan.
Tunto lang itong nasa taas.
<laughs>
Ganda ng higaan niya.
At pinag-grocery na rin natin sila para kahit paano ay meron silang makain sa pang araw-araw.
So po mga kalingap, at yan, nabili na namin lahat ng mga ano, naipasyal ko pa. At yung pinapabili sa akin ng ating sponsor ay nabili na po natin ang double deck. Tapos, yan, napag-grocery pa po natin. Si tatay po ay nag-ano ngayon ng ano, ng tricycle na mag-uuwi sa kanila. Yan, nandun po tayo. Salamat po sa panonood. Yan, thank you so much po mga kalingap. Hanggang susunod po.
Bye-bye. Bye-bye. Maganda po lang daw namin.
Yan po mga kalingap, sobrang laki nito oh. Hindi na kasya sa tricycle, ang laki talaga. Sige tay, ingat kayo. Auna na ako.
Sige po.
Bye-bye po!
Bye-bye kayo.
Maraming salamat po sa nagbigay ng pambili nito.
Oo.
Ingat kayo mga puti.
Salamat po! Salamat!
Ingat kayo dyan.